Ayan, good morning, good morning sa inyong lahat, mga kababayan ko. Share ko lang po sa inyo kung gaano kasaya ang aking mga anak. Ayan, dahil gumawa po ng peanut butter yung ate ko, ayun, naghatid po siya ng isang garapon dito. So, ayun, binilihan ko ng tinapay, tasty bread at saka pandilimon. At tignan nyo naman kung gaano sila ka-happy sa tinapay. Sa simpleng tinapay at palaman lang ay masaya na sila. Ganyan po ang buhay dito sa probinsya, mga kababayan. Ayun, tulad ng sabi ko, ang kaligayahan ng aking mga anak ay pagkain. <laughs> Hindi po kami mayaman. Yun lang, sapat na po yan. Yung nakakakain po sila, yung masaya sila na may kinakain sila. Yan, tignan nyo yung panganay ko kung gaano kasaya kumakain ng tinapay na may palaman na peanut butter. Ang ganda pa ng ngiti niya. O, di ba? Saan pa kayo niyan? Di ba, lahat ng magulang <laughs> makikita mo kung gaano kasaya ang mga anak mo kumakain sama-sama. Simpleng almusal, merienda, tinapay at peanut butter ay masaya na. O di po ba, mga kababayan? Di po ba nakakatuwa yung ganyan? Hindi po kami mayaman, simpleng buhay lang po dito sa probinsya. Pero masaya po. Ayun, kahit mahirap lang ang buhay, basta sama-sama at nagkakasundo, masaya po kami. Kahit tuyo lang po ang aming ulam. Tignan nyo naman, di ba, sa mukha pa lang po ng aking panganay, talaga namang happy-happy sa palaman na ginagawa niya. Nagpapalaman ng pandibara. Ayan, pandibara po kasi ang tawag niyan dito sa amin, mga kabayan. Kaya ayan. Sana may mag-sponsor ng peanut butter. <laughs> Kasi po, ganyan po sila kahilig sa palaman. Ayan. Dahil sa peanut butter, napasaya ko ang aking mga anak. <laughs> Peanut butter lang po at tinapay ay happy na po sila. Ayun. Good morning ulit sa ating lahat, mga kababayan ko. O, di ba? Ayan ang ebidensya kung gaano kasaya magpalaman ng peanut butter. <laughs> Dalawa-dalawa po talaga ang hawak ng peanut butter, mga kabayan. Ayan, tignan nyo naman, takot maubusan. Kaya dalawa ang hawak niyang may palaman. <laughs> Hindi, ano lang po talaga. Ganyan po lang po talaga ang aking mga anak. Kaya tignan nyo, kahit mahirap lang po ang buhay ay talaga naman malalaki ang katawan ng aking mga anak kasi ayun, kahit hindi po kami mayaman, simpleng pagkain, simpleng almusal at merienda ay masaya na po sila. Kahit nga po ang ulam lang namin ay bagoong at mantika ay talaga namang masaya po sila. Eh lalo na dyan, peanut butter at tasty bread at saka pandilimon. O di ba, tignan nyo din yung bunso ko.
O, ganado siyang kumain at syempre pati ako rin, o, di ba? Ayan, simpleng almusal, masaya na po kami. Ayan, yan po ang buhay ng inyong kababayan dito sa probinsya, mga kabayan.
Madam, pahingi lang ako isang ganyan. Tikman ko lang.
Kaya ayun, sa lahat ng kapwa ko OFW, kahit hindi OFW, maging kontento sa anumang pagkain na dumarating sa atin at matutong magpasalamat.
<laughs> Sa peanut butter. Ano natin konti.
Maliit man o malaking blessing, matutong magpasalamat. Good morning po ulit. Thank you for watching. Like and share.